Hello guys. Maglilinis ako ng ano, dami ng mga alikabok na nakasabit sa ibabaw. So, kahit na masakit ang paa, dahan-dahan lang, hindi hadlang. Ito oh, pang support pa. O, diba? So, ganun lang guys. Dahan lang. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. So, ibig sabihin guys, hindi hadlang na. Kasi pag kaya naman, pag kaya naman, walang problema. Pag kaya. Pag hindi talaga kaya, yun lang. Ayan. Dapat merong pang ano, no, pangwalis na. Nung nakaraang araw, hindi ko talaga siya maiangat ng ganyan, no. Hindi siya maiangat. Ngayon, maiangat ko na siya. Pero, kailangan may support pa. Yeah. Ganyan. Yun nga lang. Ang diploma ni Rara, oh, hindi pa na natanggal kasi kaya kailangan kahawak. Kasi yung alikabok ba na hindi ka na, eh, hindi nakukuha, namumuo siya. Nang namumuo, kailangan. So, ito lang ang panlaban. Ayan. Ganun lang, guys. <laughs> Hihi. Kasi nakakapagod pag wala ka namang, at unless lang talaga pag hindi talaga kaya. Yan, oh. Aray. Yan. Dami Na, oh. Ay, hindi na. Abot. Ganyan naman. <laughs> Ganyan talaga, agay ko. Bang! Yan, sa likod naman. Ako, nung isang araw, hindi ko siya maitayo. Ito, oh. Ito, hindi ko siya maitayo. Hindi ko siya maiangat ng ganyan. So, ngayon, basta may hawak-hawak-hawakan lang ako, pwede na. Ayan, ganyan. Ito naman, banda. Kasi hindi kaya na doon. Hindi na kaya. Yep. Tutukod mo na to bago ka akyat. Yan. Yun nga lang, kailangan talagang ay, naku, hindi na naman abot. Ah! Okay. Dito naman.